Hello mga ka-RICROD! Kung ikaw ay nangangarap makapunta o makapagtrabaho sa Japan, estudyante man o hindi, ito na ang perfect opportunity para sa iyo. Ang gobyerno ng Japan ay nangangailangan ng mga foreign nationals. Ibig sabihin, kasama ang mga Pilipino na pwedeng mag-apply sa METI Government of Japan Internship Program para sa taong twenty twenty-three. Sa videong ito ay pag-uusapan natin ang mga sumusunod. Ano ang METI Government of Japan Internship Program? Ano ang mga qualification? Ano ang mga requirements? Paano mag-apply? At iba pang mga importanteng impormasyon na dapat nyong malaman. Kaya kung interesado ka, panoorin lamang ang buong videong ito at siguradong masasagot ang iyong mga katanungan. Ang METI Government of Japan Internship Program ay isang programa na supported mismo ng gobyerno ng Japan para mag-hire ng mga foreign nationals dahil hindi nila na-reach ang target na numbers na foreign workers. Sa pamamagitan ng programang ito ay makakamtan nila ang target numbers na foreign national na nagtatrabaho sa Japan, na ang goal ay makahire ng mga talentado at skilled applicants. Layunin ng programa na mapalawak ang globalization sa workforce ng Japan at ma-promote ang overseas expansion ng mga kumpanya sa Japan. Ang programa na ito ay para sa mga small, medium-sized na mga kumpanya para ma-expose sila sa global talent networks sa kanilang business venture. Ang programang ito ay suportado ng gobyerno ng Japan, kaya naman fully funded ang pag-apply dito. Mula sa visa, libreng visa at processing. Airfare, paalis at pabalik ng bansang pinanggalingan. Accommodation, lugar na titirhan sa bansang Japan. Transportasyon, papunta at pauwi galing ng trabaho. At may daily allowance o sweldo para sa food at personal expenses. Ngayon ay alamin naman ang mga detalye at mga qualifications sa programang ito. Ikaw ay magtatrabaho sa loob ng dalawang buwan, sixty days. two hundred ang kanilang tatanggapin na applicants ngayong twenty twenty-three.
Pwedeng mag-apply ang mga bachelor, graduates, at yung may master degrees student. May tatlong klasifikasyon ang programa na maaari niyong pagpilian. Ito ay ang A A two course, B B two course, at C course. Ang A A two course ay commuting internship. Entry deadline ay sa ngayong June nineteen, twenty twenty-three, Monday at twelve P M. Magkukommute ka mula sa home of accommodation na ipuprovide ng kumpanyang kukupkop sa iyo. Magtatrabaho ka araw-araw at magpe-perform sa kumpanya. Face-to-face ang trabaho with your colleagues at may supervisor ka sa trabaho. Provided ang mga gastos sa transportasyon sa mga pasilidad ng pagsasanay. Allowance para sa mga gastusin sa tanghalian at inumin. one thousand yen bawat araw depende sa bilang ng mga araw ng internship. B B two course. Online internship ito. Entry deadline ay sa July three, twenty twenty-three, Monday at twelve P M. Ito ay magagawa sa inyong tahanan o kahit saan ka man nakadestino. Ang klasipikasyong ito ay akma sa isa sa mga goals ng programang ito, ang makapag-overseas expansion. Kasi may mga survey lang na pwedeng magawa locally kung anong lokasyon ka nakatira. At ito rin ay napakaganda para sa mga hindi makakapunta sa bansang Japan. Ang kumpanya ay magpapahiram ng mga kagamitang pangkomunikasyon tulad ng laptop, wifi, at nagbibigay din ng allowance para sa magastusin sa tanghalian at inumin, katumbas ng one thousand yen bawat araw. Sa lokal na pera, depende sa bilang ng mga araw ng internship. C-Course, Visiting Internship. Entry deadline, July three, twenty twenty-three, Monday at twelve P M. Ang mga interns ay manggagaling pa rin mula sa overseas, magkukommute sila araw-araw patungo sa pasilidad o kumpanya na kanilang pinagtatrabahuhan, pero malapitan. Sa ganitong paraan, ang mga intern ay ma-expose sa culture at lifestyle ng mga Hapon. Sakop din nila ang mga gastos sa transportasyon, sa mga pasilidad ng pagsasanay at tirahan sa panahon ng pagsasanay. Nagbibigay din sila ng allowance para sa mga gastos sa pamumuhay, tanghalian at inumin. three thousand yen bawat araw depende sa bilang ng mga araw ng pananatili. Magpo-provide din sila ng cellphone at round-trip ticket, economy class, travel insurance para sa pagbisita sa Japan, at tulong para sa pagkuha ng visa.
Sasagutin ng host company ang living environment tulad ng accommodation at transportation papunta at mula sa kumpanya. Narito ang mga kwalifikasyon at requirements ng programa. Ikaw ay dapat sumang-ayon sa layunin ng proyektong ito at maaaring makipagtulungan sa pagsulong ng globalisasyon ng mga kumpanyang Hapones, ang pagpapalawak ng negosyo sa ibang bansa ng mga kumpanya at ang pagbuo ng mga network sa mga unibersidad sa ibang bansa sa pamamagitan ng internship. Ikaw ay nagmula sa mga accepted na bansa, maliban lamang sa bansang China. Ikaw ay proficient o marunong mag-English. Ito ay isa sa pinaka-importanteng requirements dahil kung hindi ka marunong mag-Nihongo, J L P T Level three N three or higher, kailangan marunong ka ng Business English. Dapat ikaw ay twenty to forty years old bago August one, twenty twenty-three. Kung ikaw ay estudyante, dapat magpakita ng mga document na magpapatunay na ikaw ay nag-aaral at kailangan mo ng recommendation letter mula sa university o school na iyong pinapasukan. Kailangan mong i-focus ang iyong atensyon at eksklusibo sa pagsasanay at internship sa kumpanya at maaari lumahok sa internship ayon sa timetable na tinutukoy ng opisina ng programa. Para sa mga graduates, mag-provide lamang ng graduation certificate. Dapat mong matugunan ang iba pang partikular na kondisyon na kinakailangan ng bawat kumpanya. Ito ang maaaring isumite ng mga sertipiko ng iba't ibang kwalifikasyon: I E L T S, T O E I C, T O E F L, C E F R, J L P T, at iba pa. At dapat ikaw ay hindi pa lumahok sa programang ito sa pagitan ng taong twenty sixteen at twenty twenty-two. Ano nga ba ang mga benepisyo kung ikaw ay nasa programang ito? Ikaw ay fully insured sa buong panahon ng internship. Cover lahat ng gobyerno ng Japan ang pangunahing gastusin gaya ng transportasyon, airfare mula sa bansang pinanggalingan, at daily transportation papunta at pabalik sa tirahan sa Japan.
Makaka-receive ka ng libreng devices gaya ng laptop or computer, mobile phones, at iba pang mga kailangan. Paalala lang po na ito ay kailangang ibalik pagkatapos ng internship program. Alam kong marami pa kayong mga katanungan. Narito ang mga iba pang mahalagang impormasyon na dapat nyong malaman. Ayon sa website ng Japan, mas preferred nila ang mga degree holder. Pero hindi sinabing hindi pwede ang mga hindi nakapagtapos ng kurso. Depende ito sa dami na nag-apply at kategorya ng mga nag-a-apply at individual qualification. Dalawa ang deadline ng application ng programa. Ang first batch deadline ay sa June twenty twenty-three, second batch naman ay sa late September twenty twenty-three. Huwag pong mag-alala kung sa tingin mo hindi ka na makahabol sa deadline sa buwan ng June, may September pa sila na application submission. At kung hindi pa rin kayo makahabol sa second batch, ay huwag mag-alala dahil remember, ito ay base sa kung na-meet nila ang yearly foreign workers needs ng bansang Japan. Ibig sabihin, meron pa itong kasunod at maaaring sa taong twenty twenty-four. Mag-apply lamang po sa official website sa programa sa link na ito. Or mas better po, puntahan ang link na aming ilalagay sa description box. Napakadali lamang po ang mag-apply. Sundan lamang po ang instruction sa website at siguraduhin pasok kayo sa mga requirements bago mag-apply. Ayun lamang po mga ka-recruit. Sana ang videong ito ay inyong naging gabay upang makapag-apply sa programang ito ng Japan. Isang napakagandang opportunity na hindi mo dapat pakawalan na maaari magpabago ng iyong buhay. Isang napakagandang experience ang iyong mararanasan at maaaring maging dahilan upang ikaw ay makakuha ng permanenteng trabaho sa bansang Japan. Sa videong ito ay napag-usapan natin ang mga sumusunod. Ano ang METI Government of Japan Internship Program? Ano ang mga qualification? Ano ang mga requirements? Paano mag-apply? At iba pang mga importanteng impormasyon na dapat nyong malaman. Para sa kaalaman ng lahat na ang RICROD P H ay may live stream every month na kung saan ay mag-i-enjoy na kayo at magkakaroon pa kayo ng chance na manalo ng ten thousand pesos. Meron itong early birds raffle, isang tanong isang sagot, raffle, at bingo na kung saan ay may jackpot prize na ten thousand pesos. At para sa aming masugid na followers at subscribers ay meron ding top fan of the month bilang YouTube commenter, F B reactor, at F B commenter. Halina at samahan niyo ako at siguradong mag-enjoy kayo sa mga bagong video at marami pang chance na manalo ng malaki pang premyo sa aming live stream. Sana ay may panibago kayong natutunan. Please, abangan ang aming mga susunod pang mga video at sigurado mag-i-enjoy at marami kayong matututunan. At kung may mga katanungan kayo tungkol sa ating napag-usapan, huwag po kayong mag-alangan na ilagay ang inyong mga katanungan sa comment section upang mabigyan po namin kayo ng kasagutan. At please, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe at hit the notification bell at ang all para lagi kang updated sa aming mga bagong video. Muli, palagi niyong tatandaan na dito sa RICROD, prioridad namin ang iyong kaalaman tungo sa inyong kaunlaran. Paalam, kabayan.